Oh my God!
Nice.
Viral karon, guys, bas sa kana katong video bitaw ni Aido ay ni Andi Eigenmann. Nag-viral na karon ang kaniyang katong iyang kuan bitaw video nga ay ni palit ba nga kuan sa iyang kapihan bitaw. Na si Andy ang nagtimpla. Siyempre artista ang nagtimpla. Na nag-viral nga kuan comment. Basher niya ba, nag-comment ba nga dili na kuno siya mopalit bisag artista pa kuno ang nagtimpla sa iyang kape. Di kuno siya mopalit kay hugaw kuno kayo. Hugaw kay kuan, wala kuno hairnet, wala kuno nag-hairnet si Andy. Na wala pa gid siya gloves gamit na naka-sleeveless pa gyud. O mo na nag-viral karon. Perting suko sa basher sa comment section. Iba si Andy ba? Sarangay na siya mopalit kung ang nag-prepare kuno walay kanang sakto nga gamit ba, anang walay hairnet, walay gloves, tapos naka-sleeveless lang. Oh, tapos nangatol pa gid sa bukton si Andy. Oh, mo nang katong nga basher managay siya kay sarangay na siya mopalit bisag artista pa kuno ang nagkuan, naghimo sa iyang kape na nagtimpla ba. Mo na ingon. <clears throat> Oh, arte kayo siya, arte. Ingon pa siya nga dili na kuno siya gwapa na di pa kuno siya ingon nga di kuno siya ingon nga dato kuno. Oh, di man daw sa ingon nga nang inarte kuno siya, pero hugaw kuno ang gihimo ni Andy kana sa pagtimpla sa iyang kanang murag kanang milk tea ba, kape ba, kape kana. Oh, gihugawan tong kuan, tong basher. Pilingon kayo. Oh. Nga may bag di mo kaon sa street foods. <laughs> Kanang negosyo ni Andy sama ra na sa street food sigud nga kuan, walay hairnet ana, walay gloves, pero wala man niya nagikinamot. Oh, wala man siguro nagikinamot ni Andy nga pagtimpla siguro. Gamitan man siguro na kanang service spoon, gamitan siguro nagkutsara pagtimpla. Wala, tapos nang hunaw man pud siguro na si Andy pod, lisod pod. Naanay mga kuan na, naanay mga trapo ana.
Kuan naman yung style gud kana yung kapihan niya, kanang style niya, murag street foods ra ba. Dili gyud ingon nga pare sa mall nga pare sa ingon sa mall ba nga kumpleto gyud og kuan. Na hairnet, na naka long sleeve, tapos naka gloves, na naka mask, na dili magpangalot-kalot. Oh. Katong basher ga ka sobra pud ka arte eh. O kung dili siya mo palit, di ba sa pamugos pod nga baligyaan sa, di ba? Kung di ka ganahan mo palit, gihugawan ka, di talaga magsaba. Sagdi na lang na ang tao nga nagnegosyo. No, nanginabuhi na kayo ng tao, mo pag yung hilabtan. Yung nanginabuhi, nagtarong, imo pang hilabtan. Oh. Pero bisag ning ana, walay hairnet, walay gloves. Oh, daghan gyapon nagapalit ng kuan. Daghan gyapon namalit kang Andy siyang negosyo, siyang kape. Ito lang di mga arte. Kung arte kayo mo, ano, kung pilingon kayo mo, sa tibok murag sa tibok kinabuhi ninyo, wala mo ga kinamot, wala mo kapangalot, ano ba? Kung arte hugawan mo, ano na magpalit o di na lang mo mag ibali, di na lang niyo birahon pababa ba? Ana gini Pinoy, no. Nanginabuhi tarong ang tao tapos iyong birahon pababa. Ihilahin niyo pababa. Oh, ni ana sakit sa Pinoy. Oh, grabe karte kayo. Na pero oh, tila man itlog do, parat kayo. <laughs> Ihugawan ka sa kape ni kuan, sa gitimpla ni Andy na tapos ikaw mo tila ra man kag itlog nga way hugas. <laughs> Nga parat-parat. <laughs> Dali ta magbasbas lagi. Kay <clears throat> kanang pagkuan. So mo to guys, karong kuan chismis akong nasagap ba about sa kape ni Andy ba nga gitimpla bitaw nga naay basher nga gihugawan nag sa nag dito sa comment section. Oh, pilingon kayo brag unsa gid ka kuan ba? Brag unsa ka hinlo bitaw. <laughs> Grabe gid yung Pinoy, no. So mo to guys, babu.